Don't wanna sleep in, 'cause I got
September ten, twenty twenty-five, Wednesday. Narito pong muli ang Batang Pista para magbigay ng mga tips at giya para sa pakarera ng Metro Manila Turf Club, kung saan meron po tayong pitong pakarera na magsisimula sa ganap na alas singko ng hapon. Tara, umpisa na po natin. Race number one, the start of winner take all with a distance of one thousand four hundred meters, three old and above maiden race placers. Dito po sa race number one, pampremera ko po entry number three, si Pokot Boy. Si Pokot Boy po ay lumaban last August twenty-nine sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one twenty-eight point six. Nang siya ay pumampito sa mga nanalong kabayo sila Victorious Babylin at Paris with Bronze. Nandun din po sa laban na yun, entry number seven na si Kin ay sa pumangsyam at nagpreba naman ng po ng tiyempong one twenty-nine sarado. Kunin ko pong panigundo, entry number five, Mount Citadel. Si Mount Citadel naman po ay lumaban last August twenty-seven. Sa distansyang one thousand four hundred meters din po, siya po ay nagtala ng prebang one twenty-eight point four nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Robotic Clay at Sal- Royal Salute. Good luck po. Race number two, the start of pick six, covering races two to seven. Philracom rating based on the capping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number two, pampremera ko pong galing sa panalo. Entry number four, Namayan. Si Namayan po ay may best time rito sa grupong ito sa distansyang one thousand two hundred meters na nagawa niya last August twenty-seven. Siya po ay nagtala ng prebang one thirteen point four nang tinalo niya ang mga kabayan sila Durian at Desirable. Kunin ko pong panigundo, maganda rin pong preba last run niya. Entry number two, Nards twenty-three. Si Nards twenty-three naman po ay lumaban last August thirty-one. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one twenty-seven point eight. Nang siya ay pumang-apat, sa mga kabayan sila Manny Paul Vipani at Batang Kalukan Kalu. Good luck po. Race number three, the start of pick five, covering races three to seven. Philracom rating based on the capping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number three, pampremera ko po mababa na sa laban. Entry number eight, Crown Jewel. Si Crown Jewel po ay lumaban last August thirteen sa distansyang one thousand two hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one sixteen point eight nang siya ay pumangatlo. Sa mga kabayan sila Adorable Felicia at Primero Soldado. Ang huling panalo pong naitala ni Crown Jewel sa distansyang one thousand two hundred meters na nagawa niya last May sixteen, kung saan siya po ay nagpreba ng one fifteen point eight Nang tinalo niya ang mga kabayan sila Chef Cat at West of the East. Kunin ko pong panigundo, dihadong kalahok numero sais, Ma'am Jen. Si Ma'am Jen naman po ay lumaban last August thirty-one. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one thirty-one point four. Nang siya ay pumang-anim, sumakabayan sila Aliana at Don Lucas. Good luck po. Race number three, the start of pick four, covering races four to seven with a distance of one thousand two hundred meters. Philracom rating based handicapping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number four, pamprimera ko pong mababa sa laban, entry number seven, Step Bell. Si Step Bell naman po ilang lumaban last August thirty sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one thirty-two sarado. Nang siya ay pumanglabing tatlo lamang sa mga kabayan sila Sabel at Bantay Sarado. Pero bago po yun, huling panalo niya pong naitala sa distansyang one thousand two hundred meters ay nagawa niya last July eleven, kung saan siya po ay nagpreba ng one fourteen point six nang tinalo niya ang mga kabayan sila Noble Promise at Polite Bell. Kunin ko pong panigundo, nagpapadiyadong kalahok numero two, fourteen de Octubre. Si fourteen de Octubre naman po ay lumaban last September three. Sa distansyang one thousand two hundred meters, siya po ay nagprebang one fifteen point eight nang siya ay pumang-anim. Sa mga kabayan sila Bocaue Rivertown at Mister Manilenial. Ang huling panalo pong naitala ni Oktubre, fourteen de Oktubre ay nagawa niya last June fifteen sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng magandang prebang one twenty-seven point six nang tinalo niya na malayo ang mga kabayan sila Danyo San at Waray na May Dapa. Kunin ko pong pang tersero, di banderang kalahok numero four, Hang Loose. Si Hang Loose naman po ay lumaban last October twenty-seven sa distansyang one thousand two hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one fourteen point six nang siya ay pumanglima sa mga kabayong sila Grand Majesty at Mister Manilenial. Pero bago po yun, sa distansyang one thousand two hundred meters, ang naitala niya pong panalo ay last July twenty-five, kung saan siya po ay nagtala ng magandang prebang one twelve point eight nang tinalo niya ang mga kabayan sila Animo Lasal at Golden Aria. Good luck po.
Paalaala mga katropang karerista, please click like, subscribe, and hit the notification button para makatanggap ng mga updated videos and race results.
Race number five, the last D D plus one event with a distance of one thousand two hundred meters. Philracom rating based handicapping system race, class four, forty-two to fifty-six split. Dito po sa race number five, pang primera ko pong entry number five, Grand Majesty. Si Grand Majesty naman po ilang lumaban last August twenty-seven sa distansyang one thousand two hundred meters. So po ay nagtala ng prebang one twelve point eight Nang tinalo niya ng malayo ang mga kabayan sila Mister Manilenial at Sting. Panigundo ko po, entry number one, Pay the Line. Si Pay the Line naman po ay lumaban last August twenty-nine sa distansyang one thousand two hundred meters. Siya naman po ay nagtala ng prebang one thirteen sarado nang siya ay pumang-apat. Sumakabayan sila Buntay Shore at Elena Bell. Kunin ko po pantersero, mababa na sa laban, entry number four, Magna Cum Laude. Si Magna Cum Laude naman po ay lumaban last August seventeen sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one twenty-eight point two nang siya ay pumangsyam sa mga kabayan sila Basket of Gold at Neferuri. Pero bago po yun, last March thirty, na kanya pong last official run bago itong huling takbo niya, siya po ay nagtala ng magandang prebang one twenty-seven sarado sa distansyang one thousand four hundred meters nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayan si Modern Legacy. Good luck po. Race number six, the penultimate race with a distance of one thousand two hundred meters. Philracom rating based on the capping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number six, pang primera ko galing sa panalo, kalahok numero one, Victorious. Si Victorious po ay lumaban last September twenty-seven. Sa distansyang one thousand two hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one fourteen point four. Nang tinalo niya na malayo, ang mga kabayan sila Winsa Maxim at Blown Away. Kunin ko pong panigundo, mababa na sa laban, entry number two, Tenacity. Si Tenacity naman po ay lumaban sa kanya pong barrier race last June fourteen, sa distansyang one thousand two hundred meters, siya po ay nagtala ng preba lamang na one twenty sarado. Pero ang last official run niya po ay nagawa niya last February sixteen sa distansyang one thousand four hundred meters, kung saan siya po ay nagtala ng prebang one twenty-eight point eight nang siya ay pumangpito. Sumakabayan sila Big Battle at Monument. Ang kanya pong huling panalo sa distansyang one thousand two hundred meters sa paglalabanan nila ngayon ay nagawa niya last December twenty-four, kung saan siya po ay nagpreba ng one thirteen point two nang tinalo niya na malayo ang mga kabayan sila Don Pedro at Sky Lover. Kunin ko pong pantersero, ito number eight, Rule the World. Si Rule the World naman po ay lumaban last August twenty-seven sa distansyang one thousand two hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one fourteen point two nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila Santa Maria at Captain Bob. Ang huling panalo pong naitala ni Rule the World sa distansyang one thousand two hundred meters ay nagawa niya last July twenty-five. Siya po ay nagpreba ng one thirteen point four nang tinalo niya ang mga kabayan sila Giselle's Princess at King Hans. Good luck po.
Race number seven, the last race of the day with a distance of one thousand two hundred meters. Philracom rating based handicapping system race, class four, forty-two to fifty-six feet. Dito po sa race number seven, pampremera ko pong kalahok numero one, Sister Moon. Si Sister Moon naman po ay lumaban last August ten sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one twenty-eight point six nang siya ay pumanlima. Sumakabayan sila Feel the Burn at Big Battle. Ang huling panalo pong naitala ni Sister Moon ay nagawa niya last June twenty-one sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagpreba ng one twenty-seven sarado nang tinalo niya ang mga kabayo sila Gintong Hari at Polite Bell. Kunin ko pong second choice, entry number two, Diamond Power. Si Diamond Power naman po ay lumaban last August thirty sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one twenty-seven point eight nang siya ay pumangwalo. Sa mga kabayo sila Perfect Shot at Doña Leoncia. Kunin ko po din third choice, ang dibanderang entry number three, Ginebra. Si Ginebra naman po ay lumaban last August twenty-two sa distansyang one thousand two hundred meters. Siya po ay nagpreba ng one thirteen point two nang siya ay sumigundong dikit sa nanalong kabayo si Lucky Hilda. Pero bago po yun, si Ginebra po ay nagtala ng panalo sa distansyang one thousand two hundred meters last August six kung saan siya po ay nagpreba ng one thirteen point six nang tinalo niya ang mga kabayo sila Grand Majesty at Arrogante. Good luck po.
For the complete results of day's previous races, you may watch the Batang
M M T C I next Racing Day schedule will be on September twelve, twenty twenty-five, Friday. Shoutout po natin ating mga kapisa na sina Sir Celestino Abejo, Sir Bobby Salsos, Sir Max Co, Sir Willie Fay, Sir Ben Ampere, Sir Richard Co, at Sir Renato Javier. Maraming salamat din po sa ating mga bagong subscribers at mga kapista. Sa mga nais po makatanggap na updated race results and dividends at magiging sa karera, please like, share, and subscribe sa ating Batang Pista channel. Click the notification bell para makareceive ng mga bagong videos. Paalaala mga kapista, ng karera po ay ating libangan lamang at gamitin lamang pong sobra sang ayon sa ating kakayanan. Good luck and happy racing to all!